Bawang tayo po ay may tinatawag na, alam mo yun, yung mga ex natin ay parang ma-pride or let's say medyo stubborn ng konti. Yung nahihirapan tayong i-analyze at talagang sinisiksik yung mga ini-insist po yung mga gusto nila. Yung talagang pinagpipilitan po talaga at ini-insist po talaga nila yung nai-program or gusto na nilang mangyari. Obviously mga kapatid, kung halimbawang tayo ay na-reject or nasa kalagitnaan nga po ng breakup, ito po malamang ang talagang paninindigan nila at kailanman ay hindi po natin mababali sa mga oras na to. Sila po mga utol ay may matinding confidence level. Kumbaga, sabihin na lang po natin na medyo malaki ang ulo, stubborn na nga po at medyo mataas na nga po ang pride towards us. So hindi po tayo mananalo dito mga utol, to be honest, unless na lang na siya po ay papahinain natin. Ito nga po ang pag-uusapan natin ngayong araw na to mga kapapong. Tatalakayin natin kung ano po ba ang mga dapat gawin at dapat pa rin po niyang makita in order to win this type of battle po. At para maibalik nga po natin ang ating ex. Okay po mga kapapong, nasa kung ngayon ay nakikita nga po natin na mataas ang pride ng ating ex at medyo stubborn nga po mga utol. Dapat nating maintindihan na ito po ay may mga pinanggagalingan, may mga rassons po yan. Iba't ibang klase po ng mga formula, iba't ibang klase po ng sitwasyon kung bakit po siya nagkakaganyan. So kung halimbawang tayo po ay makikinig sa instinct natin at tuluyan talaga natin, tutuluyan, idiretso ang gusto natin mangyari. Like for example, baguhin yung naging desisyon o gusto natin siyang balikan mga utol. Ito po ay sadyang magpapalakas sa kanya at talaga naman po magpapalayo ng pag-asa natin sa ating ex. Ito pong vlog na to mga utol ay para dun sa mga naghiwalay na alam naman po natin na may naiwan pa rin pong feelings. Kasi merong mga tinatawag na relationship na naglast po ng mga ilang days or ilang weeks wherein wala pong masyadong foundation. Siyempre, iba po ang dapat na gawin nating formula. Pero ito po ay kung alam natin sigurado naman po tayong minahal in the past at alam natin na mayroon po tayong mga naibigay at napakita sa kanya which will be worthwhile habang tayo po ay nasa breakup situation nga po sa ngayon mga utol. Kung halimbawang siya nga po ay mataas ang pride, stubborn sa nakikita natin, binabaliwala tayo, binabasura tayo, pero deep inside ay alam naman po natin kapapong na meron pa rin po siyang pagmamahal. After a breakup, alam naman po natin na hindi pa po lumalabas yung walled off. Yung kumbaga parang haharangan na po nila talaga lahat-lahat na talagang wala ka ng pag-asa. Sabi ko nga po, ito po yung mga situation na alam natin na meron pa rin po silang nararamdaman sa atin. Mga kapapong, to be honest sa ngayon, alam natin na both of you, ang ex mo, ikaw, or yung taong nag-reject sa'yo, sila po ay dadaan po dun sa survival stage kung saan isusurvive nila yung mga panahon na darating sa inyo. What I mean by this mga kapapong ay tulad mo ay mahihirapan din po sila. Hindi po ito ganun kadali tulad po ng iniisip natin. Kahit nakikita na po natin na nakangiti, nakikita natin na masayang masaya at ipinararating sa'yo na siya po ay nakapag-move on na. Ito po ay hindi pwedeng basihan mga utol. Kung nakikita natin na napakataas ng pride, Mataas ang stubborn level ng ating ex, mga utol. Tandaan natin na ito po ay isang resistance. Siya po ay may pinagdadaanan din po. It's just na medyo mataas-taas lang po at talagang nasa tutok, nasa rurok na po yung kanyang resistance na hindi ka kausapin at hindi ka po i-accommodate. Dahil alam naman po natin na talagang paninindigan nila yung sinabi nila or let's say yung breakup na naganap sa inyong dalawa. Kaya nga po wag natin silang tulungan dahil the more na tayo po ay lumalapit, mga utol, at gumagawa ng paraan, ipinapakita po natin na tayo po talaga ay bumabaw sa mga nangyayari sa inyong dalawa in order to get him or her back, mga utol. Ito po ay sadyang magpapataas nga po sa kanyang confidence level, kaya nga po tayo nahihirapan sa kasalukuyan. Yung resistance, normal yan, natural yan. Kaya nga po sinasabi natin, what I mean by resistance, mga utol, yung pigil na ginagawa niya, yung control, yung self-control na hindi kanya kausapin, na hindi kanya puntahan, na hindi kanya i-message or even bigyan po ng pansin, mga utol. Ito po ay napagkakamalang pride, paminsan-minsan. Pero bigyan po natin ng definition ha, kung ano po yung sinasabi nga po natin na pag-resist niya at yung pride na gumagana po sa ating ex. Sa kasalukuyan kasi, mga utol, ang ex natin, taong nag-reject sa atin, tulad mo kapatid, ay maglalakbay din to survive. Kumbaga may mga dadaanan silang stages na kumbaga isa dyan ay yung resistance. Kaya nga po nami-misinterpret natin, akala natin ma-pride talaga ang ex natin. Sa totoo lang, considering na siya po ay gumagawa ng resistance, ito po ay kinokontrol at pinipigilan lang po natin. With the right approach, maaari po kayong manalo or mabigyan po ng atensyon sa mga oras na to. Pero sa maliit na pagkakamali, mga utol, ay pwede nyo pong ikapahamak at mawalan po tayo ng pag-asa. In my opinion, mga utol, in order para magbago yan at manalo ka at tumaas ang level mo sa kanya, mga utol, ay kailangan po nating baliin at kumbaga pahinain siya sa mga paraan kung saan siya lumalakas. Tulad nga po ng nararamdaman niya na ikaw po ay naghihintay dyan, na lagi kong binabanggit na anytime na tawagan ka, mga kapatid, ay ikaw po ay lulundag papalapit sa kanya, nakayakap, umiiyak, sinasabi yung mga hirap at mga pinagdaanan. Akala po kasi natin, mga kapatid, na pagka sila po ay kumawala po dun sa resistance na yon at sila po ay nag-reach out sa atin, akala natin na ito na po yung panahon. Mga utol, ito po ay kulang na kulang pa po. Kumbaga kasama na nga po dyan yung galit, yung guilt at yung pride. Tataas talaga yung pride eh. Kaya nga sabi natin, minsan pagka hindi na sila nagpaparamdam, sinasabi natin, bakit hindi na po nangyayari yan? Most probably baka umayaw na siya. Sa totoo lang, mga kapatid, dumadaan lang po siya sa stages. Na pagkatapos po nito, mga utol, ay doon na po niya maiintindihan talaga ang dapat niyang kalagyan at kung ano po talaga ang nararamdaman po niya sa inyo. Kaya nga po sa mga coaching session po natin ay lagi ko pong ini-implement at itinuturo na hanggat maaari pagka siya po ay gumawa ng any actions o lahat ng pagkakataon na meron kang opportunity, mga utol, Ay ipakita mo sa kanya na hindi ka na po interested at hindi ka na po kailanman magiging dependable sa nangyayari sa inyong dalawa dun sa relationship. Happiness po ay kadikit ng isang relasyon, mga utol. So wag po nating ipakita sa kanya na in order to be happy ay kakailanganin natin siya. Kaya nga po, this morning ako po ay nagpost sa aking FB na sinabi ko po doon na kung kailan sumasaya ka ay alam kong doon malulungkot ang ex mo. Bakit po? Hindi po niya kasi akalain yon, unang-una, expected yon, at dito po niya maiintindihan na kaya mong magtagumpay, mag-survive at itaguyod po even without him or her po, mga utol. Ito po ay napakalaking impact. Tulad nga po ng binabanggit ko madalas sa aking mga kausap. Dahil alam ko naman po, mga kapatid, na hindi alam at hindi expected ito ng iyong ex or taong nag-reject sa'yo. Ang alam lang niya na kayo po ay magkakalayo ng bahagya, hindi magme-message. Alam niya na mamimiss ka niya pero na-program na po niya yon. Alam na po niya kung paano niya po ito lalabanan. Pero totally to realize na kayo po ay walang pakialam na po sa kanya, somehow parang nireject mo siya, mga utol, hindi po siya handa dito. Kaya nga with the natural instinct po ng isang taong nagmamahal na we try to accommodate our ex, lahat po ay ginagawa natin. Kaya nga sinasabi ko na lahat po to ay totally mali, mga utol, dahil dito po siya lumalakas. Kaya nga po pag siya po ay nakaramdam ng hesitation, yung parang unsure, hindi kayo sigurado, mga utol, kayo po ay still interested. Yung mabigat dito ay pag naramdaman po niya yung concern nyo, mga kapatid. Ito po ay sadyang magpapahirap sa atin and it will make him or her very comfortable sa situation. Akala po kasi natin na by just pleasing him or her ay gaganda at babalik po ang kalooban at makikita po niya ang value nyo, mga utol. Ito po ay maling-mali. Dahil ang ginagawa po natin dito, mga kapapong, ay tinutulungan lang po natin ang ex natin na maging komportable sa nangyayari. And by the time na siya po ay totally healed na at wala na po siyang resistance na nilalabanan dun sa pinanggalingang relationship niyong dalawa, mga utol, dito na po niya tayo ibabasura. Ito po ay realidad. Ito po ay totoo at based on experience sa mga nakakausap doon natin at napag-aralan din po natin, mga utol, ito po ay nangyayari. Dahil tandaan po natin, ipapaalala ko lang na ang mga ex po natin na nakapagdesisyon na po ng breakup at pinaninindigan po nila ito tulad nga po na nakikita natin ang pagiging stubborn at ma-pride nila, mga kapatid, ito po ay hindi magandang balita. Ito po totally ay isang sign na sila po ay totally moving away from us. Kaya nga po kung may pagkakataon tayo ngayon, mga kapatid, ay huwag na po nating sayangin ang mga oras na to. Lagi tayong nag-iisip na baka makapag-move on siya or baka makapag-decide na siya, maisip niya na kayo po ay nag-quit na. Yes, mangyayari po yan kung hindi po tayo gagawa ng paraan sa mga oras na to. Kung patuloy po rin po natin siyang ina-accommodate at binibigyan po ng mga kasagutan sa mga nais niyang malaman sa atin, mga kapatid, patuloy natin kinukumpleto ang araw niya Patuloy natin siyang inaalagaan at binibigyan nga po ng deep concern tulad din po ng naranasan niya sa inyo before, mga utol, ay hindi po uusad ang mga proseso tulad po ng no contact, radio silence at iba-iba pa. Hinding, hinding, hindi po tayo magtatagumpay dahil hindi po natin sila makukuha emotionally. Strategically po, pwede. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.